So ngayon mga idol, balatan natin itong nyog ng gamit lang kamay. So yan. So ito, nag-viral na ito dati mga idol. So tumigil lang ako kasi wala na akong lakas noon. So ngayon may lakas na naman tayo. So yan, try naman natin mga idol. So ito na. Umpisa na natin ang kasikasan. Ah, grabe po gahi. Ano? Gahi, gahi. Ang ginakong humok ni. Sa una, kulang na lakas mga idol, kulang pa rin. Medyo matigas. Pero naumpisa na natin mga idol. So tapusin natin. Kasi kailangan talaga natin ma-try kung may lakas pa tayo. Lakas ng patoy-toy. So matigas mga idol, matigas. Matigas ang pagmumukha. Hmm. Matigas talaga siya, matigas. Hindi masunurin. Magay! Magay! Mm. Noong panahon kasi nang wala pang unggoy, kami yung monkey. Matigas. Matigas pa siya sa akin. Hmm. Kaya pala matigas mga idol kasi tutubo na siya. Tutubo na siya mga idol. Ah. So matigas talaga siya. Walang mahawakan.
Mm. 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 Yan mga idol, nagawa natin pero matagal. Dati one minute lang tapos na to, hindi na nag one minute tapos. Pero ano, talagang matigas siya, matigas mukha. Eh!